Naririnig nyo naman ang sigaw ng mga tao.
Opo.
Bawi na lang tayo sa eleksyon. Kung makabongbong ka, de tuloy lang. Kung maka-Duterte ka, de tuloy lang. Pero makakabawi na tayo sa panahon ng eleksyon. Yun ang sabi ni Kitty Duterte.
Ah, ano po, um, patungkol sa ano, anong masasabi mo sa nangyayari ngayon, sir?
Tungkol saan?
Mm, patungkol sa issue ng presidente.
Nasuya na nga ako ron eh. Diretso, nasuya na ako ron. Ah, ang dahilan kasi, alam mo na yan, babawi na lang tayo pagdating ng eleksyon. Ah, I would like to think na parang katulad na lang nung kay ano, nung sabi ni Kitty Duterte. Relax lang daw tayo at alagaan natin ang ating mga sarili at bumawi na lang tayo sa eleksyon. Yon, yun ang sabi. Yun ang sabi.
Bumawi na lang.
Bawi na lang, wala naman tayo magagawa pansamantala eh.
Thank you, sir.
Hindi mo gugustuhin bumagsak yung current na gobyerno. Bakit? Kapag ka bumagsak yung gobyerno mo, damay tayong lahat. Mag-aalisan yung mga investor. Yung bansa natin, mababawasan ng tiwala ng buong mundo sa atin, et cetera, et cetera, et cetera.
Yes.
Makakabawi naman tayo pagdating na eleksyon eh. Nakikita nyo naman eh, di ba? Doon sa panahon na nangangampanya na ngayon yung current na president natin, eh naririnig nyo rin naman na ang sinisigaw ng taong bayan, Duterte, kahit si Bongbong yung nangangampanya.
Duterte.
<laughs>
<laughs> Nakita ko nga yung viral video.
Naririnig nyo naman yun eh. Naririnig nyo naman yun eh, di ba? So naririnig nyo naman ang sigaw ng mga tao.
Opo.
Bawi na lang tayo sa eleksyon. Kung makabongbong ka, de tuloy lang. Kung maka-Duterte ka, de tuloy lang. Pero makakabawi na tayo sa panahon ng eleksyon. Yun ang sabi ni Kitty Duterte.
Ah, opo, sir.
Mm. Follow-up question, sister.
Thank you sa sagot, sir.